Anong ganap sa mundo ng showbiz? Iniintrigang hiwalay na sina Maine Mendoza at Arjo Atayde. Sa gitna ito ng nalalapit na pag-celebrate ng mag-asawa ng kanilang first wedding anniversary sa July twenty-eight. Ayon sa co-host ni Ogie Diaz na si Tita Jegs, isang friend daw kasi ang nagchika sa kanya tungkol sa nabasa nitong tweet umano ni Maine na nagsorry sa ina ni Arjo na si Sylvia Sanchez. Nang tingnan daw ulit ng friend ni Tita Jegs ay burado na ang tweet.
Ito na nga kasi Mama Loy.
Oh.
May nagchika kasi sa akin na friend.
Oh.
Ah, kay Jigs galing yung chika.
Ayun.
Hindi, sa friend ko.
Ah, okay.
Siyempre, tinanong niya ako.
Oh.
Dahil alam niya nga na nandito tayo.
Oh.
Oh.
Sabi niya, meron daw siyang nabasa na tweet ni Maine.
Oh.
Na nagsorry daw kay Sylvia Sanchez.
Oh.
Oh.
Pero nung tiningnan niya ulit, wala na daw yung tweet.
Saan nagpunta yung tweet?
Wala na raw yung tweet, na-delete na.
Say naman ni Ogie, tinanong niya si Sylvia ukol dito at sinabi raw nito sa kanya na walang katotohanan na hiwalay na sina Arjo at Maine. Kwento ni Ogie sa kanilang showbiz update.
At uh, yun na nga, sinagot ni Sylvia Sanchez kung hiwalay na nga ba itong si Arjo at si Maine.
Oh. Ah, anong sabi, Nay?
Sabi ni Ibyang, ay mare, yan ang hindi totoo.
Oh. Ano nga?
Kakarating lang nila galing Bangkok kasama buong pamilya ni Maine.
Oh. Oh.
Yan talaga hindi totoo. Masaya ang mag-asawa. Oo, ayan ha, malinaw.
<laughs>
Si Arjo at si Maine pa din. At huwag nating paghiwalayin yung dalawa.
Yes. Oh, kakakasal lang eh.
Oo.